Morning, good morning. Magandang buhay, magandang araw. Ganda panahon ngayon. Uh, good morning and shout out sa lahat ng masisipag na tatay dyan. Serve tayo ngayon. May rush ako. Bukas na. So, kailangan ma-serve kagad ngayon. Kaya, alis tayo maaga. Time check, eight fifteen A M. Kaya dapat ma-serve kagad natin to. Dito to sa isang subdivision sa may Sucat. Familiar naman ako, kaya medyo hindi na tayo mahirapang maghanap. Papasok lang tayo doon, tapos check. Matatapos natin to kagad. So let's go. Mula opisina ay meron tayong dadaan ng anim na barangay. Una, ang poblasyon. Sunod naman ang Putatan kung saan naroon ang ating City Hall. Pagkatapos ng Putatan, Bayanan naman tayo. After ng Bayanan, Alabang naman ang susunod kung saan tayo lumaki at marami tayong memories. Pagkatapos ng Alabang, susundan naman yan ng Cupang. Pagkatapos ng Cupang, Bule, ang pinakamaliit na area na sakop ng barangay sa Muntinlupa. Pagkatapos ng Bule ay papasok na tayo sa area ng Sucat. Ito, medyo malaki tong area na to at malawak. Dito, pupunta na tayo sa may crossing. Yan. Tapos liliko tayo ng kanan, papunta ng Meralco Road kung saan dati located yung Stico, kung tawagin naming mga bata. Liliko tayo dito sa unang kaliwa sa may bypass road, sa may malaking bakanteng lote dyan. Paggabi, delicates dito, may mga kriminal na nangyari dito, kaya shoutout, ingat tayo dito. Then liliko tayo ng pakanan, dalawa yung kaliwa't kanan. Tapos dadaanan natin yung Colegio de Muntinlupa. May papasukan tayo ditong isang subdivision. Yan, hindi ko lang na matandaan kung anong subdivision. Dito na tayo sa may Sucat. Dito na tayo sa ating destination. Yeah, boy. Pero doon tayo sa kabila. Doon tayo sa kabila. Yan, doon tayo. Tara, punta tayo sa may guard. Okay na. Nakapasok na tayo dito sa may subdivision. Kaya lang, pinapapunta pa ako doon sa office nila ng guard. Hindi kasi alam ng guard kung ano yung ano, subpoena. Dito tayo ngayon sa may admin nung subdivision. Dito tayo pinapunta ng guard. Dito daw ako magtanong. So okay na tayo dito sa admin nila. Ah, doon lang pala to bago pumasok ng guard. May nagtitinda kasi doon ng mga soft drinks. Doon pala yung hinahanap natin. So tara, balik tayo doon sa guard. Uh, balik tayo doon sa harapan, doon tayo magsiserve. Ito yung gate, yung entrance ng subdivision. Dito lang tayo sa looban dyan. Diyan lang tayo. May mga nagtitinda ng soft drinks. Diyan tayo magpapareceive.
So tapos tayo ngayon sa serve natin dito sa may Sucat. Ah, hindi naman tayo nahirapan kasi nga pamilyar tayo sa lugar. Ganito yung ating trabaho for today's video. Thanks sa support, thanks sa panonood. God bless everyone. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo.
Dahil siya ay naanak. Bigla ako ng bulaklak. Niregaluhan niya rin ako ng isang shoulder bag na nagustuhan ko. Masaya naman ako ng araw na yun kahit pagod pa kami nakapag-serve.